<laughs> Ang tigaluto. Yes. Mm. Ganda, magandang hapon sa lahat. Malamig. Sobrang lamig. Ayan po. Naluto niya. Binangkal. Ay, magandang hapon po sa lahat. Welcome to my YouTube channel. Andito na naman ako.
Nag-vlog pala to. Nag-vlog pala siya sa YouTube channel niya. Paki-subscribe daw sa kanyang YouTube channel.
Ah, anong, anong subscribe?
Subscribe, subscribe. Ayan.
Subscribe.
Sama to? Ay. Walang iya. Hmm.
Hello, magandang hapon po sa ating lahat. Mga tamo. Ah. Binangkal kayo dyan.
Yan o. Wow!
Sunog na sunog.
Sarap pa. Uy! Sarap yan oh. Tikman natin. Mmm!
Mmm.
Tunay na tunay na binangkal.
Di man tamis.
Ayos, tuyo na ko na. Tuyo na ko na, wala pa tamis kaya na ikape.
Sarap. Ano yung magbutang gatas? Oh, ang dami na.
Gatas ko ah. Fresh milk na ah.
Ayan po. Ang binangkal.
Fresh milk lang na. Wala na ko na. Hmm. Tapos,
Mga unta ninyo, binangkal. Tapos ka na.
Ah.
I need tissue.
Hmm?
Tissue.
Tissue?
Ano na? Ayan.
Okay. Ah, grabe ka tugnaw eh. Sobrang lamig talaga.
Hindi pa nga naubos tong ano oh. Hmm, meron pa oh. Saging. Ayan ang saging. Yan. Grabing pagkain. Umaapaw ang pagkain. Thank you Lord. Daming pagkain.
Ay. Sobrang lamig. Grabe. Saan na yung sa akin?
Ayan pa oh. Turon na mar na saging.
Yan.
Gusto ko pa rin sanang isasaing itong ano.
Okay, bye-bye na. Maraming salamat po.
Malagkit na mais. Ayan oh. Yan, malagkit na mais.
Hello?
Tag two hundred fifty ang isa.
Yan ang malagkit na mais, two hundred fifty ang isa dito sa Japan. Ewan ko kung saan galing yan. Ah, Thailand. Thailand, Nechiro?
Huh?
Thailand? Hindi.
Mais, mais.
Bigay mo sa kanya yung ano. Ito ba yan? Anong basa niyan?
Nabawa.
トウモロコシ。
Ito.
Tumurukos eh.
うん。
Mais nga eh.
Sige po. Maraming salamat po. Hanggang sa muli nating pagkikita. Bye-bye. And God bless. Nang ikaw.
Bye-bye.